Yun, for today's video, are, dini tayo. Nandun na tayo sa itaas ng Gulugod Baboy. Dito sa pangalawa. Ali ang una doon sa kabila.
May.
Parking. Kasi yan, kita nyo naman, ay, kitang kita yan, buong ibabaw. Alright, nandini tayo. Kitang kita natin, are si Boss GD. Ayan. Nasa unahan natin yan. Hindi lang natin maitaas ang camera. Yan, tingnan nyo guys kung gaano ka-gentleman ang ating mga binatang pugi. Ayan o. Makakita sila ng mga bata. Ewan, bata pa ito na bumababa ay nahihirapan silang bumaba. Yan, kita nyo naman. Yan, si Boss JD, naghihintay lang yan dahil hinihiya, alam nung may camera eh. Aray din eh. Bali, iniintay lang natin na rin mga dalagang aray. Aray, itong isang binata natin hinagip ng kamay ng isang dalaga. Ayan, bali tinulungan na pagbaba. Ayun, binitawan na. Parang nasa kasalang probinsya lang eh, hagip ang kamay eh. At tinulungan nga itong pagbaba. Ayan, si Boss JD, hindi natin nakita agad. Yung pala'y hagip na rin pala ang kamay ng kabila. Talaga nga naman ay pagkahusay. Bali, ari pala hindi ko na inalis ko na ang sounds at kuwan, mahirap na. Medyo nagkasigawan din eh. Kaya hindi ko na nilagyan ng sounds. Nag voice over na lang ako. Ayan. Kita nyo guys. Oh, umaahon na. Ay, talagang kun eh. Kanina pagod na yan. Pagod na yan sa pag-ahon. Eh, ngayon ni kun eh, masigla na naman eh. Talaga nga naman. Kahit umabot sa dagat, pwede. Ayan, oh, nakita niya din eh, na may camera. Oo, oh, tuwang-tuwa. Na nakita daw siya sa camera ang hawak-hawak ang kamay ng babae. Hindi ka makakaligtas ngayon, huli ka na. Aray, Boss JD, kung nakikita mo, kung mapapanood mo, aray, talagang aray ko na. Ayos na. Eh, ikaw na ang bahala. Ikaw na ang bahala magpaliwanag. Hindi naman ikaw naging bida din sa aking video mo, aray. Talaga nga lang, ikaw lang na porterya ko. Yun, bale, diyan muna kayo guys at kami na hindi na sa ibabaw at talagang aray, i-enjoyin muna namin ang pag-akyat, ang pag ano din eh, pag-ikot-ikot sa itaas na aray. Ay, tingnan nyo ba naman kung gaano kaganda, parang malapit na sa langit. Tapos igarnin pa yung ulap, kainitan ay mababa ang pags. Yan, katanghalian yan. Oh, kitang-kita nyo na si Boss JD, panay ang pagbibideo. Yan, kita nyo, oh, pagkakaganda na rin. Talaga nga naman, yung gustong sumisay din eh, sumisay na. Talagang mapapagod man kayo, ikuan. Pagbaba nyo wala, tanggal ang pagod. Ah, sarap din eh. Ay siya mga boss, kayo nang bahala. Ay sa gandang aray, itutuloy ko na lang ang pagbibideo ng aray. Kayo nang bahala kung gusto nyong sumisay din eh, pagkagandang aray. Siya, kayo nang bahala kung makakasalubong ninyo ang Team Karipas, eh, sadyang matutulungin ng mga Team Karipas. Siya.
Arit, aring video ng aray ko, sadyang idinire-diretso ko. Hindi na ako nag-cut sa pag-i-edit para makita ng lahat kung gaano kaganda. Talaga naman kagandang tingnan eh. Oh. Eh, ako'y nanghihinayang na i-cut eh. Kaya diniretso ko na lang kahit mahaba ang video ng are. Kaya bahala na kayo, panoodin nyo na lang at sadyang mapapamangha kayo kung gaano kaganda are. Arit, parang may nakita pa nga rin isang are. May ating isang kasamang are. Oh. May hinahanap sa damuhan eh. May lumipad daw na ibon. Eh, baka daw may pugad. Makalimot ng itlog. Yan guys, kung mapapansin nyo, ay pagkakatahimik din eh. Sadya hong gayan di yan ang video yan. At sadya hong matahimik, walang katao-tao eh. Kami lang ho yata ang apat na din eh.
Right, papahinga muna daw ng kaunti. Talagang pagod na sa kalalakad. Yun, at tumayo na uli. Nagsimula na uli maglakad. Talagang halos lahat ng makikita din eh, kasarap puntahan. Aray, naabot na natin ang sunduan, aray. Talagang aray ang palusong, aray palusong na aray ay dagat na pagka kinahulog din eh. Ay sa dagat kalilimutin. Yun, bali di na natin tatapusin ang video ng aray at maghintay-hintay na lang tayo sa part 3 ng ating video ng aray. Bali, hindi natin bibidyo yung pagbaba natin at yung pag-uwi na lang natin. Yun, at kung mapapansin nyo, talagang dinig ang tahol ng asaw. Nakikisali pa din sa pag voice over kong aray.